Nandito ako ngayon sa lungsod ng Albuera, Leyte. At ito yung papasyalan natin ngayong araw. Galing ako doon sa Ormoc City sa terminal at yung sinasakyan ko, yun po yung modern jeep. At simula doon sa Ormoc City papunta dito sa Albuera, yung pamasahe is 25 pesos lang regular ngayong taon 2024. Ayan. Ngayong araw, Disperas Fiesta. Albuera Leyte. So, dito ako bumaba kasi ito yung iskina papunta daw doon sa may public market. Public market na dire, sir?
No.
Para merkado ni siya dire?
Mama Suro?
Ha?
Mama Suro?
Ah, sige, sulayan ako.
Pero ko dribot.
Ah.
Asa kaya?
Ha?
Saan ka?
Soroy?
Ah, dito may magandang spot sa Oo, tas diretso ka lang dito sa may rotonda.
Public market. Ah, may plaza.
Oo, sakto dun may ano dun, wedding shot.
Oh, thank you.
Welcome.
Thank you, bro. Wow. So dito po mayroong magandang spot daw na maaari nating makita ngayon. So makikita ninyo marami nang nagtitinda kasi Disperas Fiesta ngayon. Meron ng mga tinda. So, meron ditong sign na police station. Yan, merong police station doon na signage. Ayan, dito yung police station.
Oh, sa high tide. Pasyal tayo dito sa seawall. Ayan, dito sa Albuera. Wow.